Yo, what's up and magandang buhay mga kapishda, and welcome back to my channel. Yo mga kapishda, so update po muna tayo sa ating Magna Daphnia culture. Yo! So dito po tayo ngayon sa barracks natin. So titingnan natin kung marami na yung ating mga Magna Daphnia. And I think is marami naman po sila. Ayun. Yan. So ang gagawin po natin for this day is itatransfer po natin yung iba na Magna sa kanilang bagong um, nalagyan po. So i-culture po natin siya para mas lalo po silang dumami. Yun. So ito po, tingnan po muna natin yung mga lalagyan ng ating mga Magna Daphnias. Yan mga kapishda, so ito po yung um, lalagyan ko po ng Magna. So kukuha po tayo ng mga panibagong culture dyan. Hindi lang po klaro pero marami po yun sila dyan sa ilalim. So dahil sa mainit, so bumababa po sila. So dito po, lalagyan po natin yan ng bagong culture. Pero tatanggalin muna natin yung ibang mga guppies dyan. Then lalagyan natin ng tubig. And pati po dito sa trapan po natin na wooden trapan, yan. So lalagyan din po natin to sila ng bagong culture, yun. So ngayon na malalagyan pa lang natin mga kapishda is itong dito. So tatlo pa lang, yan. Pati dito sa baba. Kasi itong dito is meron pang mga guppies. So dito yung mga females, all females natin na E B M guppies, yun. So dito po natin ilalagay yung mga panibagong culture ng ating Magna Daphnia para mas lalo silang dumami. Alright.
Wow.
So ayun mga kapishda, so na linisan na po natin yung bagong lalagyan ng ating mga Magna Daphnia. So for now is uh, dadagdagan na lang natin yung tubig at lilinisan natin yung ibang lalagyan nila doon sa likuran. Alright.
So ayun mga kapisda, so natapos na po natin linisan yung um, bagong setup ng ating mga Magna culture. Uh, Magna daphnia culture pala, sorry. So medyo natagalan tayo <laughs> dahil sa napakarami pa yung pala yung tubig na kailangan nila dahil sa paglinis po natin is na-drain siya. Yun. So pero mga kapisda, ito pala yung ating mga i-reculture. So ito. So ayan po mga kapisda, yun. So dahil sa apat yung ating bagong lalagyan, so ito po yung apat na lalagyan din na ilalagay po natin doon na mga Magna Daphnia. Right. So ito po sila is galing yan sila sa ating uh, main po na culture dito.
Wow.
Dito po, dito. Yan. So napakarami pa rin po nila doon. So ito, kumuha lang tayo ng mga ano po, starter culture para sa ating bagong lalagyan. Yun. At syempre po yung pagkain nila, ito, yan, huwag natin kalimutan yan. So ito, hugas, bigas, yan. So kagabi pa po ito siya. Yun. Pero sa dami ng ating Magna daphnia mga kapisda, feeling ko is hindi po um, sasapat yung ating mga uh, yung ating hugas bigas. So meron pa akong ginawa na ano, experiment pa lang. So yung sa experiment natin is hinaluan natin ito, ay hahaluan pala natin ito ng kaunting yeast. So experimental pa lang naman. So kung ano yung magiging resulta nun, kung pwede siya, is i-update ko lang rin po kayo. So ayun mga kapisda. So um, tulad nga nasabi ko kanina is yung dahil sa dami na po ng ating Magna daphnia is kulang na po yung hugas bigas. Yun. So meron po akong ginawa na uh, um, experiment pa lang. So hugas bigas plus dagdagan po natin ng kaunting yeast. So nasa experimental stage pa lang po ako. So kung ano yung, kung successful siya, so i-share ko lang rin po sa inyo and i-update ko lang rin po kayo. And yung tatlong uh, reculture natin ng ating Magna daphnia is nandoon. Opo. So kung mapapansin ninyo is wala siyang sunlight dahil sa alam naman po natin lahat na ang mga Daphnia is kailangan po ng sunlight. Pero natatamaan naman po doon kaunti, pero hindi lang talaga siya direct. Okay, so nasa experimental stage pa rin po siya. Kung mabubuhay sila is i-update ko lang rin po kayo. So unlike po dito, dahil sa natatamaan po ito sila ng sunlight, so walang problema po dito mga kapisda. Right. So hanggang dito na lang po muna. So, and out!